Hunyo ngayong taon, magsisimula ang ating isang taong paghahanda sa espesyal na okasyon para sa ating sintang paaralan, ang pagbansang mataas sa paaralan vocational ng Magalanes. Sapagkat, so sa ikalabing siyang ng Hunyo, taong 2026, ipagdiriwang natin ang ating ikalimang putlimang taon ng biro ang landas na pagdaanan natin bilang isang institusyon. At sa loob ng mahabang taon, ang sintang paaralan ay naging saksi, tagapaghubog at kaagapay sa pagpanday ng pangarap at kinabukasan ng sinumang murang isipan na papanhit dito upang minating ang pagkatuto. Kung kaya't samot sa ring kwento ng pagpapagal, pagkikipagbuno, pagbuo ng pangarap, ang tsak na nahulma sa loob ng bakura ng paaralan ito. Kabilang na ang sa inyo, mga minamahal na nagsipagtapos at mga kasama natin sa madla na ngayong gabi. Hayaan po ninyong isa sa mga makulay na kwentong naging bahagi ng ating sintang paaralan ang mabigyan natin ng paukulang pagkilala ngayong gabi bilang lusaran ng inyong karagdagang inspirasyon at marundog na paghangad ng matagumpay na kinabukasan. Kagaya ninyo, isang payak na batang mag-aaral ang tumuntong sa paaralan ito bilang isang mag-aaral sa unang taon ng high school noong 1977 matapos siyang makapagtapos sa elementarya sa Magallanes South Central School. Kagaya ninyo, Nangarap siya ng isang matatag na kinabukasan. Nagsumika para sa isang mas maunlad na sarili at pamumuhay. At kagaya ng hilat sa inyo, araw-araw siyang naglalakad papasok sa paaralan. Nag-aaral sa ilalim ng gasera o sa liwanag ng ilaw sa kalsada. Nariyan ang pagsabak niya sa samungsaning hamon sa pag-aaral at sa personal na pakikibaka upang makaahon sa kirapan ang kanyang armas, ang kanyang buong paniniwala na ang edukasyon ang susi sa mas magandang kinamukasan. Nagpamana siya ng pagpupursigi kung kaya mula sa pagiging salutatorian sa elementarya, nagtapos siya dito sa Magalhães National Vocational High School noong 1981 bilang class valedictorian. Bakoy ang love na determinasyon, nagpatuloy siya sa kolehiyo at nakapagtapos ng kursong Bachelor of Science in Commerce, major in accounting sa Manuel L. Quezon University sa Manila, kung saan siya ay nagtapos noong 1985 bilang magna kong lago. Tumanay <laughs> na kahanga-hanga ang kanyang tapipay ng isang mula sa pagyak na bayan ng Magdalanes. Ang kanyang pagpapagal ay tunay na nagbunga nang siya ay dinap na maging certified public accountant. Ngunit ang kanyang pagkauhaw sa karunungan ay kailanman hindi na parang kung kaya't nagpatuloy siya sa hanggang matamo mo ang Masters of Business and Administration sa De La Salle University noong 2011. Sa kanyang ikalibring academic record, si nakapagtataka na pagkatiwalaan siya ng samot-saring responsibilidad sa larangan ng servisyo publiko. Mula 1987 hanggang 1991, nilig siya sa Division II ng Department of Economic Research International. Ang sumunod na apat na taon naman ay e ginugol niya bilang Accountant III ng Treasury Department kung saan ay lilihan din siya bilang Bank Officer 2 sa loob ng walong taon bago siya tuluyang maitalaga binagdang Officer 5 ng parehong tagawaran. Ulat 20, 2001 hanggang 2012. Sa parehong tagawaran, natamon niya ang samot sa aring promosyon kaya ng pagiging Assistant Reserve Management Officer ng Treasury Department noong Agosto hanggang Pagyembre ng mga ibot na binalawa hanggang maging dynamic na Chief Reserve Management Officer sa loob ng dalawang taon bago pa tuluyang kumawak ng mas mataas na posisyon kagaya ng Chief Investment Analytics Officer mula 2014 hanggang 2015. Managing Director ng Controllership Sub-Sector ng 2015 hanggang 2021 at tuloy-tuloy na umangat bilang Assistant Governor ng parehong sangay sa loob ng dalawang taon hanggang maging Deputy Governor ng Corporate service Sector noong March 2022 hanggang September 30, 2024. Tunay nga na ang kanyang kabilang kilala at hindi matatawarang dedikasyon sa serbisyo ay nagdala sa kanya ng samot-saring karanasan. Hindi lamang upang maglamat ang sarili, hindi lamang upang mayangat ang kalidad ng kanyang pamumuhay at ang ng kanyang pamilya, kundi maipadama sa bayan kung papaano maglingkod ang isang magalieno. Ang isang oragon na bitulanan. Ang kanyang kwento ng tagumpay ay tunay na inspirasyon nating lahat. At kailan man ay hindi may pagkakaila na ang kanyang kwento ng pagbangon at katatagan ay isulat na sa pahina ng kasaysayan ng ating sintang para tunay na ipinagmamalaki siya ng pambansang mataas sa paaralan ng ng Magallanes bilang isa sa pinakamagaling, isa sa mga anak ng Magallanes. Mga kaibigan, ikinalulungin kong ipakilala sa inyo ang isang dakilang, dakilang haligi ng tahanan, ama ng tatlong masigasig na anak tinagang Biel at Warco, o si Miguel at Lourdes Claire, at butihing asawa ni Ginang Maria Chona ni Cafort. Isang mapagkumbaba, mabakit, mapagbigay at maunawin, maunawain na kapatid. Ulirang pang ikawalong anak, na pinalaking may takot sa Diyos ng yumaong sinaginoong Luis Borogne Iubier at Ginang Loyola at mapalag ang pambansa, mataas sa paaralan ng vocational na Magallanes sa pagkakaroon ng isang alumnos na kagaya ng ating espesyal na panauhing pandangan. Mapalag tayong lahat na makasama siya sa okasyong ito sapagkat sa ating lahat ang kanyang buhay ay paanyaya. Mangarap, magsumikap, at magsilbing ilaw sa iba. Para sa kanyang pagpapalit tahanan, sa buwing po natin isang maalab na palakpak ang ating panawing pandangan sa ikawalang taong pagtatapos at unang pagtatapos ng pagbansang mataas na ng vocational ng Magalanes, former Deputy Governor Corporate Services Sector ng Banko Sentral ng Pilipinas, yung Eduardo G. Pugier.